Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue at mga numerong number five at number nineteen. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kalinawan ng isipan at tamang direksyon, na maaaring magbigay sa iyo ng lakas ng loob upang harapin ang anumang hamon. Ang number five ay nagdadala ng pagbabago at malalaking oportunidad, habang ang number nineteen ay tanda ng tagumpay na nakukuha mula sa masipag na pagkilos. Sa gabay na ito, gamitin ang mga simbolo upang mapanatili ang balanse at maabot ang tagumpay.
Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green at mga numerong number seven at number twenty-three. Ang green ay simbolo ng paglago at pag-unlad, na magbibigay sa iyo ng kasaganahan at inspirasyon sa iyong mga plano. Ang number seven ay naghahatid ng tagumpay sa maingat na desisyon, habang ang number twenty-three ay tanda ng masiglang enerhiya na magdudulot ng progreso. Gamitin ang kulay at numero bilang inspirasyon upang magtagumpay sa araw na ito.
Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow at mga numerong number eleven at number twenty-nine.
Ang yellow ay nagpapahiwatig ng kasiyahan at positibong pananaw, na makatutulong sa iyo upang maghatid ng liwanag sa mga sitwasyon. Ang number eleven ay nagsusulong ng magandang oportunidad mula sa koneksyon, habang ang number twenty-nine ay sumasagisag sa tagumpay mula sa pagtitiyaga. Hayaan mong ang gabay na ito ang maging inspirasyon upang maabot ang iyong mga layunin.
Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay purple at mga numerong number ten at number twenty-six. Ang purple ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at kagandahan ng espiritu, na makatutulong sa iyo upang harapin ang mahahalagang gawain. Ang number ten ay nagdadala ng simula ng panibagong paglalakbay, habang ang number twenty-six ay nagpapakita ng tamang direksyon na magdadala sa iyong mga pangarap. Gamitin ang mga simbolo bilang inspirasyon upang magtagumpay.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay red at mga numerong number eight at number twenty-four. Ang red ay sumisimbolo ng lakas at tapang, na magbibigay sa iyo ng enerhiya upang harapin ang mga hamon. Ang number eight ay nagdadala ng kasaganaan at balanse, habang ang number twenty-four ay tanda ng tamang desisyon para sa magandang kapalaran. Hayaan mong ang gabay na ito ang magdala ng tagumpay sa iyong araw. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay brown at mga numerong number twelve at number thirty. Ang brown ay simbolo ng katatagan at praktikalidad, na magbibigay sa iyo ng tiwala upang maayos na magdesisyon. Ang number twelve ay nagdadala ng maayos na koneksyon sa iba, habang ang number thirty ay nagpapahiwatig ng katuparan ng mga plano. Gamitin ang gabay na ito bilang inspirasyon para sa tagumpay. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver at mga numerong number six at number twenty-eight.
Ang silver ay simbolo ng karunungan at tamang pagdedesisyon, na magdadala ng kaayusan sa iyong buhay. Ang number six ay sumisimbolo ng pagkakaisa at suporta mula sa iba, habang ang number twenty-eight ay nagpapahiwatig ng tagumpay mula sa tamang direksyon. Gamitin ang gabay na ito bilang gabay sa iyong paglalakbay.
Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay orange at mga numerong number nine at number twenty-seven. Ang orange ay nagdadala ng kasiglahan at positibong pananaw, na makatutulong sa iyong pag-unlad. Ang number nine ay tanda ng katuparan ng mga layunin, habang ang number twenty-seven ay nagpapakita ng suporta mula sa tamang koneksyon. Hayaan mong ang gabay na ito ang magbigay ng inspirasyon para magtagumpay. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold at mga numerong number three at number eighteen. Ang gold ay simbolo ng kasaganaan at tagumpay, na magdadala sa iyo ng positibong pananaw. Ang number three ay nagpapakita ng lakas ng loob, habang ang number eighteen ay tanda ng katuparan ng mga pangarap. Gamitin ang gabay na ito bilang inspirasyon sa mga desisyon mo ngayong araw.
Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay white at mga numerong number four at number twenty-two. Ang white ay nagpapahiwatig ng kalinisan at positibong enerhiya, na magdadala sa iyo ng malinaw na direksyon. Ang number four ay sumasagisag ng matatag na pundasyon, habang ang number twenty-two ay nagdadala ng katuparan mula sa tamang desisyon. Gamitin ang mga simbolo bilang inspirasyon upang magtagumpay sa araw na ito. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue at mga numerong number fifteen at number thirty-one. Ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at tiwala sa sarili, na makatutulong sa iyo upang magkaroon ng tamang pananaw. Ang number fifteen ay naghahatid ng inspirasyon, habang ang number thirty-one ay tanda ng tagumpay mula sa pagsisikap. Hayaan mong ang gabay na ito ang magdala ng magandang kapalaran. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink at mga numerong number fourteen at number twenty-one. Ang pink ay nagpapakita ng pagmamahal at pagkakaibigan, na magdadala ng kasiyahan sa iyong araw. Ang number fourteen ay sumasagisag ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon, habang ang number twenty-one ay tanda ng tagumpay sa tamang landas. Gamitin ang gabay na ito upang magkaroon ng masayang araw.